Magandang umaga sa inyong lahat, mga idol, no? So nandito ulit tayo, umi-scout ulit tayo. Pag human natin ng isang vlog natin kanina is nag-scout naman tayo dito at nandito tayo napunta sa Carpinito. So Barangay Carpinito, Surigao del Sur pa rin tayo, mga idol. So kung kanina sa Tagbina tayo, dito naman tayo naglayo. So mayroon tayo rito isang matanda na pinuntahan dito sa bahay niya. Solo siya. Meron man siyang mga anak, eh hindi naman ganun din yung maihatag sa kanya dahil ay mayroon ng sariling pamilya, ano. So meron naglapit lang sa atin dito dahil sa ating pagtatanong eh meron tayong nalapitan na mabuting puso. Sinabi niya eh kung pwede raw matabangan. So ating pinuntahan, medyo malayo-layo nga lang sa kalsada. So agad naman natin pinuntahan at naisipan kong dito na lang ibigay yung ating dalang ayuda. So maraming maraming salamat po sa nag-ayuda kay Ma'am Secret Sponsor, ano, ayaw niya magpabanggit ng kanyang pangalan. So thank you, thank you very much po dahil na-appreciate ninyo yung mga ganitong gawain ng katulad ko, isang maliit na charity vlogger. At sana po ay huwag kayong magsawang tumulong sa tulad ko, ano? At hindi lang ako sana yung matulungan ninyo na vlogger. So mga idol, alamin natin yung buhay ni nanay dito. Ano ba yung kanyang sitwasyon ng pamumuhay, o ano yung pinagkakakitaan niya dahil nag-iisa na raw ito sa kanyang tahanan. So tara mga idol, samahan ninyo ako. Ang kanina, yun yung ating dinaanan, no? Papunta tayo dito sa kalubihan or sa niyugan, tsaka mga puno ng palkata. So ito yung kanyang bahay. Gawa sa dahon ng nipa at saka may dingding na sin at saka tabla yung kanyang maliit na bahay, ano. So dito na si nanay yung kasama natin kanina, sinamahan tayo. So hindi natin nakilala. So nay, maayong udto, udto na ba? Udto na. Kumusta kayo, nay, dere sa inyong lugar?
Mao lang gihapon ning lugar namo diri nga sa supa. Nga nasampas lupa.
<laughs> Oo. Pero taga diri ka mo mismo, nay?
Di.
Dili.
Anon.
Bohol.
Mm.
Ah, taga Bohol ka rin. Asa ka sa Bohol?
Sa Balilihan.
Balilihan.
Pero baryo ang amo, baryo, barangay.
Anong tinuod mong pangalan, nay? Baka makaila sa'yo sa taga Bohol.
Pateria.
Pateria.
Agonya, Kabungan. Ang sa daga pa ko Agonya.
Agunya.
Nya Kabungan ang ako.
Kabugngan sa iyong bana, sa nag-asawa. So ito si nanay pala yung kasama natin kanina. Ano nga, nay, pangalan nimo, nay?
Sinamahan tayo ni nanay dito kahit malayo yung kanyang bahay kasi doon pa doon.
Ah, na din sa
Si Nanay Bibing Pahardo.
Malinaw.
Malinaw. May mga Pahardo akong na-vlog sa Mabtay.
Magtay.
Mga kanto na mo, mga pinsan.
Ah, kanang may anak na puti na dalawang bata.
Yung murag sa nina Ugis, ang kanto.
Ugis. Oh, pupunta sila sa bahay sa Ugma sa hapon. Lagi sila sa bahay.
Kakilala sa nasa ko ba? Bibing Pardo Malinaw.
Kanang tambok na bahay ang inahan ng mga batang ugis. So yan mga idol, ano si nanay, dito, binilapit sa atin ni Nanay Bibing. So si nanay, ang pangalan ni nanay ay, ano ulit pangalan mo? Nabuo?
Pateria.
Si Nanay Pateria
Kabungan.
Kabungan. Ayun, siya po ay Kabugnan, taga Cebu.
Kabungan.
Ah, taga Bohol.
Taga Bohol.
Paano ka na napunta rito sa Surigao?
Kuan lagi, kani laging sa bag-o pa ninyo na naningkamot lagi mig asay among Pagpuyo nga murag maamo na pong kugalingon.
Ah, magpuyo. Dire ka mo nakaabot sa Surigao, Tagbina, ano?
Dinhi kami. Oh.
So may ilang taon ka na diri na hindi ka nakabalik ng Bohol?
Ay, dugay na, mga kuan pa mi diri 1967.
1967 ka pa rito.
Wala pa kumatawa.
Ha?
So grabe.
Wala pa kumatawa na. 67.
Ilang taon ka na?
67?
69 man.
Ilang taon ka na karon nay?
42 o 44.
44.
1940, 1940 man ko na tao, October 12.
So karon, pila ka tuig ka na?
Karon. Na kuan ako ron.
80.
80,
4,
running 84.
84.
Nung karong October mag 84 na po ko.
So may mga anak, buhay pa po ang iyong asawa?
Ah, dugay ra.
Wala na.
1996 pa.
1996 nang mamatay siya. Hantod dili ka na nag-asawa ulit.
Hindi na.
Hindi na. Pero may mga anak po kayo.
Daghan akong anak.
Malayo.
Pila ang anak nimo?
Napulo man ni sila pero gamay no nang nabilin taon kay patay na mga uban. Tuwa sila sa Davao,
Ah, sa Davao ang uban.
Tuwa ang mga minyo,
May minyo na tanan sila.
Minyo na tanan.
So dito sa iyong lugar, wala may nabiling kang anak nimo?
Kini lang.
Kanara isa. Ay, laki bae?
Bay.
Bae. Naa siya karon?
Ah, wala po tuwa na nabang og sanggi.
So may ang asawa niya, anong trabaho dito?
Ay, Maskin unsa lang kanang ay extra extra ba.
Extra extra. Tapos siya yung nagsusupply ng pagkain nimo din sa imong balay.
Ay, lahat sila.
Lahat sila nagsusupply naman. So maganda naman yun kasi sabi lang ay yung iba kasi, Nay, dahil daw sa hirap ng buhay kaya hindi rin sila makatulong sa nanay nila, sa magulang.
Oo.
Pero hindi katuwiran yun, ano, Nay? Kasi nung maliliit, nung masabi lang ay kaming mga anak, nung maliliit pa kami, pilit kayong kumayod para lang mabuhay, di ba? So dapat naman ibalik ngayong kayo naman ang tumatanda. So kayo naman ang dapat alagaan.
Ako naman ang
So ikaw na lang dito sa iyong bahay.
Ako lang ani kay di man sa ko ganahan gud aning daghan pud buyag og mga kuan, gusto ko kanang ako ra.
Ikaw ra ang sarili mong kaugalingon.
Ini, pero ni ara si
Oo, nasa tapad lang. So ito po, mga idol, yung kanyang anak na babae. Oh, pero wala daw siya dito dahil ay nagsanggi. Nag kanang harvest ng mais. So si nanay, hindi ka na nakakatrabaho na ano.
Hindi na, di na gani ko ka.
Running 85 na si nanay. So may nadadawat ka naman sa senior nimo?
Na.
Naa. Pila ka bulan?
Tag 6 ka buwan.
Tanong 6 ka buwan talaga diri sa inyong lugar, no? Sa amin kasi Manila, every month makukuha ang senior.
Hindi.
Diri sa inyo ha, 6 months.
6 months na usahay madili pa.
Delay pa. So hindi siya pwedeng asahan talaga na monthly dues mo kasi every 6 months.
Oo.
Tapos magkano lang ang makukuha?
Sa maintenance lang daan.
Magkano lang ang nakadawat ninyo sa senior? Parang 3K?
To.
2K.
2,000 lang.
Ah, hindi pala.
Ay, 3,000 na.
Awa sa 6 ka buwan 3,000 ang among kuhaon ko.
Kuhaon. Pero hindi naman siya nahurot na budget mo nung habang wala yung 6 na buwan.
Kulang.
<laughs> Kulang gihapon.
Kulang.
Isipin nyo, guys. 3,000 iintayin nila sa looban ng kalahating taon.
Oh, maay na. Oh.
So papaano maaasahan yung ganong sistema ng gobyerno, tulong ng gobyerno sa tao na kung walang katulad ni nanay, hindi nakakatrabaho. Papaano yung araw-araw niyang gagastusin sa looban ng isang buwan, 2 buwan, 3 buwan hanggang marating yung apat, yung pang-anim na buwan, doon pa lang sila kakadawat ng kanilang senior, di ba? So sana dapat binibigay nila yung para sa matatanda dahil sila naman ay may budget gikan sa gobyerno, ano? Pero wala tayong magagawa, tayo ay sumusunod tayo sa kanilang batas. Oo. So ako na ay napunta ako dito dahil kay Nanay Bibing, tinuro ka, nasabi gusto kang patabangan kasi So dahil sabi ko nga, dahil sa akong charity vlogger, so sabi ko na, pwede ba akong ubanan nimo papunta dito sa bahay mo? At ito na nga. So meron akong dalang kaunting grocery para sa iyo, Nay. Ano, wag pagdamutan mo na, ika nga sa Tagalog, kung irilang yung aking nadala ngayong adlaw. So meron akong noodles at saka bugas at saka tinapa. Ano?
Salamat.
Yan po ay gikan sa aking mabuting sponsor na si Ma'am Secret Sponsor. So hindi siya nagpapabanggit ng kanyang pangalan. Ayaw niyang ilabas yung kanyang pangalan sa social media. So sabi niya, gamitin ko na lang secret sponsor sa kanyang pangalan sa paghatag. So, gikan sa kasing-kasing na pagtulong sa ating kababayan. So ibig sabihin ako isa kong kwan lang ako, instrumento. Instrumento lang din ako ng tao para pumunta rito sa inyong lugar. So, yun, maraming salamat kay Ma'am Secret Sponsor, Ma'am Secret Sponsor. So, si Nanay Patri, ano? Pateria ang nabigyan ko rito sa Trinidad. So, nandito pa rin ako sa Surigao. Dito ko pa rin dinala yung bigas natin. So, sana po ay mas marami pa kayong matulungan na tulad ni Nanay. So, si Nanay, solo dito sa kanyang bahay. Wala siyang kauban. Ang mga apo mo, hindi kasi sinasamahan paggabi?
Sa gabi lang kay estudyante ba.
Sa gabi nandito naman. Sa bagay, ang anak mo naman malapit, kung ano't ano man, makatawag ka lang sa kanila.
Tawag ko kung naa sila.
So, si nanay, dito ka na lang talaga sa iyong bahay.
Wala sa Dito na lang.
Araw-araw. So, ang nagsusupply sa iyo ng madalas ng pagkain mo ka na.
Kuan po, minsan po.
Minsan lang din.
Oo.
Pero ang mga anak mong uban, nakakapagtabang sa imo ha?
Oo, sila kanang mga minyo na diya sa Davao. Ko nga wala na ko'y bugas.
Ah, pag ingon ka sa kanila, doon sila magpadala sila.
Oo, padala lang sila.
Sino kumukuha ng padala nimo?
At kaning
Kanang igsuon.
Akong akong anak nga.
So ang hirap ng ganito, tumatanda na yung magulang natin, tapos eh sabi lang tayo namang mga anak eh may sarili ng pamilya. So hindi na yung sabi lang, eh, hindi na tayo maaasahan ng ura-urada ng magulang natin kapag meron na raw tayong sariling pamilya. Pero wag sana natin kalimutan na nanay pa rin natin sila, magulang pa rin natin sila. Kaya dapat natin silang tabangan sa abot ng ating makakaya, di ba? So yun, si itong lugar na to, first time ko din lang ditong umikot sa lugar na to. So, Nay, pwede ko bang makita yung sulod ng bahay nimo?
Sige.
Ayan. So, maliit lang po kasi itong bahay ni nanay. So, ikutin ko muna kayo dito sa Kan.
Buhatan lang ko nila ini para
Ito yung kanyang tahanan, mga idol.
Makita ninyo is maliit. Yung kanyang abuhan, mataas man ang tayo. Ah, dito sa loob ang kan. Meron siyang pertahan dito. Ayun oh. Pikas. So sasaka tayo. Kay nagsabi naman tayo kung pwede nating makita. Pwede ko na yung makita ng sulod?
Oo.
Ayan. Ayan, si nanay. Solong nakatira dito sa kanyang bahay. Oh. Makita ninyo, mga idol. Si nanay na ito yung kanyang higaan siguro. So makita na ninyo. So sana guys, suportahan niyo pa rin yung ating mga ganitong content vlog ano. So si nanay po ay hindi na nakakapagtrabaho dahil ay may edad na rin si nanay. 80, running 85 na.
85.
Running 85 na. Pero meron kasi akong katulad mo, sing edad mo. Si Nanay Rosita dyan sa Tagbina. Ko naman siya. Bulag. Bulag siya. So nasa konsyal, more than 2 years kong tinatabangan hanggang sa may nakita yung pamilya niya. So binigay ko na rin sa pamilya niya ngayon. So siguro si nanay kung nakakakita baka sinlakas din pa niya ngayon. Kasi malakas siya eh. Si nanay, hindi pa na lumalabo yung iyong mga mata. Hindi pa nalabo.
Talagang labo-labo na.
Ah, labo na.
Sa akin.
Pero klaro mo pa ako.
Kuan lang, parang
Parang lagbong lang.
Ah, parang kuan na lang, parang anino.
Anino.
Oh, anino.
Hindi mo na maklaro yung mukha na ako.
Hindi na.
Hindi, sana nakita mo, cute pa naman sana ako, Nay. <laughs> Kaya pala kanina, paglapit ni nanay, kinakapa mo. Tapos inapakiramdaman mo yung tingog. So, nangingilala ka na lang pala sa busis, ano, ng tao.
Abot kani sila. Og di na ko makuha nilang tingog na wa ko kaila.
Oo. Hindi ka nakapagpa-check up na sa mata nimo para malagyan ng reading glass?
Ah, daghan ang mga reading glass na ako.
Ah, wala na rin kwan.
Nag
Hindi na talaga kaya ng kwan.
Kuan ngani na tingali.
Si nanay, singkit ka na yan, oh. Singkit ka talaga nung dalaga ka pa? Maliit ang mata?
Dako.
Kana, ano, may lahi kang kwan?
Ano naman nga.
May lahi kang Hapon?
Wala. Nitibo ni sa Bohol.
Ay, natibo sa Bohol. Kasi meron ako mga dati, mga batchmate, magkakapatid sila. Singkit, maliliit ang mata.
Oh, Nagkapaluway sila.
Mga lahi. Kasi si nanay, parang nakikita ko pag parang nakatingala siya pag aninag. Ayun, oh. Makita niyo, mga idol, yung kanyang mata ay maliit.
Singkit. Hindi dahil sa tiguwa, hindi dahil sa may edad na siya, dahil ay Singkit talaga yung kanyang mga mata.
Singkit ito.
Siguro nung kabataan ni nanay.
Diferensya na sa Diferensya na sa kuan ba?
Sa edad na.
Sa
Mata kini pagkasingkit.
Ah. So dati normal siya. Normal siya dati.
Normal man siya.
Karon lang siya nagliit nung nagkana.
Karon nga kanang may kuan man gud ko sa kani laging trabahante. Kargado ko no tag
Parang kumbaga na ang na daot yung iyong mata.
Pasmado nga atong mata, kanang mahulugan sa kanang singot.
Oo.
Mao ning nagdaot ning akong matag dali.
So yun na yan, no? Hindi na rin muna ako magdugay. So maraming maraming salamat ulit kay Ate Bibing na dinala ako dito kay nanay ngayong araw.
Salamat kaayo.
So meron tayong natabangan na naman na bagong pamilya ngayong araw. So sana guys, wag nyo kalimutan i-like and share itong video ni nanay sa mga gustong tumulong, magpaabot ng tulong sa kanya. Eh, on the spot naman tayo, kung once na matanggap natin yung pinapaabot yung tulong ay agad naman natin dinadala yan dahil ay para sa kanila yan, sa karapat dapat nilang matanggap. So hindi ko na muna po pahabain yung video na to at sana kung mayroon pa itong episode 2 or episode 3 ay panoorin nyo pa rin at sana ma-share nyo ulit. Ano. So maraming maraming salamat mga idol and God bless po sa inyong lahat. Idol, ano, natapos tayo ang pagbablog sa isang pamilya dito. So babalik na ulit tayo. Kasi si Nanay Bibing is ibabalik ko pa rin sa kanilang lugar kung saan ay medyo malayo-layo din dito. So babalik ko muna siya ron bago tayo bumalik sa Tagbina. So maraming maraming salamat ulit sa mga nanood at sana ma-share niyo yung video. Ano, huwag niyo kalimutan na i-share yun sa ating mga kaibigan, kakilala para mas marami pang makakilala sa atin na at baka may mga gusto pang tumulong sa ating mga ginagawang content vlog. So maraming maraming salamat po ulit and God bless every day and bye bye.